Nagsisimula ang pelikula sa isang babae na halatang may tinatago dahil niloloko niya ang asawa niya. Mula pa lang sa unang eksena, ramdam mo na agad na may mangyayaring gulo. Naglalakad siya ng kabado, paikot-ikot ang tingin, takot na baka may makakita sa kanya. Pagdating niya sa isang apartment, nagdoorbell siya, mabilis pang lumingon sa paligid. Binuksan ng isang lalaki ang pinto at syempre, hindi iyon ang asawa niya. Pumasok siya ng mabilis at doon pa lang, ramdam mo na ang tensyon. Samantala, ang asawa niya ay nasa library. Walang kamalay-malay sa kalokohang ginagawa ng asawa niya. Tahimik lang siyang nagbabasa ng libro, abalang-abala. Nilapitan siya ng librarian at tinanong kung balak ba niyang basahin ang buong libro doon, sabay suhestyong bilhin na lang niya ito para sa bahay. Pero dahil wala siyang pera, sinabi ng librarian na ibalik na lang niya ito. Ang ginawa niya, tahimik niyang inilabas ang libro at binasa sa labas. Dito pa lang, makikita mo nang matiyaga at madiskarte ang lalaking ito. Kinahapunan, sinundo niya ang anak nila at umuwi. Sinabihan siya ng yaya na oras na ng pagpapakain, pero sabi niya, "Sa bahay ko na siya pakakainin." Sa elevator, may nakasabay siyang babae. Dating kakilala pala niya at nakatira rin sa parehong building. Inimbitahan siya nitong mag-lunch pero magalang niyang tinanggihan, sa susunod na lang. Ipinakita pa sa kanya ng babae ang apartment niya at ipinakilala ang anak nito bago siya tuluyang umuwi. Pagdating sa bahay, umiiyak ang anak nilang gutom na gutom. Agad niyang inasikaso at naghanda ng gatas, pero laking gulat niya nang makitang puno ito ng langgam. Naiinis siyang napaupo, halatang napabayaan ng asawa niya ang anak nila. Palaging wala sa bahay, abala sa trabaho, at siya na lang lagi ang nag-asikaso sa lahat. Samantala, ipinakita naman ang asawa niyang babae kasama ang kalaguyo. Pinipicturan siya ng lalaki, at hindi lang basta pictures, ginagawa pa nitong photo album. Napansin ng babae at pabirong sinabi, "Mas marami ka pang picture kesa sa akin." Habang tinitingnan niya ang album, may nakita siyang maliit na sulat sa loob. Tinanong niya kung ano iyon. Sabi ng lalaki, "Buksan mo." Nang buksan niya, nagulat siya. Iyon pala ay lumang mensahe at singsing na ibinigay niya rito noon. Halatang matagal na itong nakatago. Napangiti siya, sabay sabi, "Ganun mo pala ako kamahal." At oo, halatang ganun nga. Bumalik naman ang asawa niya sa building. Nag-abot siya ng spare key sa babaeng nakilala niya kanina, sabay sabing, "Pwede kang pumasok kapag wala ako." Pag-uwi niya, naghintay siya sa sofa. Pagdating ng asawa niya, agad niyang tinanong, "Bakit ang tagal mo? Iyong anak mo, naghihintay." Pero dedma lang ang babae. Dumiretso sa kwarto at sinabing, "Mamaya na tayo mag-usap." Kinabukasan, tinanong niya ulit ang asawa niya kung saan ito galing kahapon at napansin pa niyang iba ang boses nito. Sagot ng babae, "Naimbitahan lang ako sa dinner, medyo naparami lang ang inom kaya late na umuwi." Palusot, gaya ng dati, habang siya naman, buong araw naghanap ng trabaho. Pero malas, wala siyang makuha. Gutom at pagod, napilitang kumain ng simpleng pagkain sa maliit na karinderya. Patuloy siyang naglalakad sa kalsada, pilit inaayos ang sapatos na halos mapigtas na, pero wala siyang magawa kundi ipatahi na lang. Sa huli, bumalik siya sa library. Doon na lang siya nagbabasa buong araw, libre pa.
Isang araw, nakasalubong niya ang kakilala niya sa library at nagpasamang mamalengke. Habang sila'y bumibili ng mga gamit, ipinakita naman sa kabilang eksena ang asawa niyang babae. Abala sa pamimili ng mamahaling damit. Sobrang porma, halatang may pupuntahan. At oo, papunta siya sa kalaguyo niyang matagal nang may ibang balak laban sa kanya. Pagkatapos ng kanilang pagkikita, dumaan siya sa bahay ng yaya, kinuha ang anak nila at umuwi. Sa bahay, tumunog ang telepono. Sinagot ito ng asawa pero tahimik lang sa kabilang linya. Walang sumasagot. Kinagabihan, makikita siyang nag-iipon ng mga lumang lalagyan at ibebenta na lang niya dahil kahit kailan, walang tulong na nakukuha mula sa asawa niyang masyadong abala sa sarili. Patuloy ang buhay ng lalaki, siya na lang ang gumagawa ng lahat sa bahay. Siya ang naglalaba, nagluluto at nag-aalaga sa anak nila. Parang mag-isa niyang pinapatakbo ang buong tahanan. Isang gabi, habang nanonood siya ng TV, muling tumunog ang telepono. Sinagot niya, pero gaya ng dati, walang sumasagot sa kabilang linya. Tahimik lang. Pag-uwi ng asawa niya, galit na galit ito. Binungangaan siya dahil nanonood lang daw siya ng TV habang umiiyak ang anak nila. Pero hindi siya nagpatalo. Sagot niya, mas tahimik pa nga siya kaysa sayo. Doon na tuluyang sumabog ang babae. Sinigawan siya, sinabing wala siyang silbi, na siya lang daw ang nagtatrabaho at nagpapagod sa maghapon habang siya'y nakaupo lang sa bahay. Dagdag pa niya, inaabangan ko pa naman yung tawag sa trabaho, tapos eto ka. Kitang-kita ang lungkot at inis sa mukha ng lalaki. Parang bawat salitang binibitawan ng asawa niya ay parang kutsilyong bumabaon. Sabi niya, hindi mo naman kailangang tratuhin ako ng ganito palagi. Pero imbes na huminahon, lalo lang siyang sinermonan ng babae. Wala ka namang ginagawa kundi magbasa ng mga lumang libro. Kung gusto mong magtagal pa tayo, humanap ka ng trabaho. Kaya kinabukasan, lumabas siya. Nilinis niya ang kotse nila at habang naglilinis, napansin niya ang resibo ng mga damit na binili ng asawa niya. Maingat niyang sinulat iyon sa notebook ng kanilang buwanang gastusin. Disiplinado pa rin, kahit nasasaktan. Samantala, nasa eskwelahan naman ang asawa niya, nagbibigay ng payo sa mga magulang tungkol sa kung paano alagaan ang mga anak. Pero biglang dumating ang kalaguyo niya. Nagkunwaring web designer ng school website. At di niya alam, naroon din mismo ang asawa niya. Tinawagan siya ng sekretarya, sinabing naghihintay sa labas ang mister niya. Nataranta siya, sinubukang magpalusot, pakisabi, tapusin ko lang muna tong trabaho ko. Alam niyang hindi pwedeng magkita ang dalawang lalaki. Pero huli na, dumating ang asawa niya sa opisina. Nagulat siya nang makita ang kalaguyo at mas nakakagulat pa, magkaibigan pala sila. Masayang bumati ang asawa niya. Uy, ang tagal nating di nagkita. Tara, lunch tayo minsan. Pero tumanggi ang kalaguyo, palusot lang na may meeting pa raw. Habang magkasama ang mag-asawa, napansin ng lalaki ang sapatos ng asawa niya. Iyon din ang suot na nakita niyang ginagamit nito sa opisina noon. Napaisip siya. Biglang nagduda. Mabilis niyang tinanong, sanay ka bang magtanggal ng sapatos sa trabaho?
Pero hindi ito sumagot. Kita sa mukha niya ang inis at kaba. Sa sobrang bigat ng iniisip niya, muntik pa niyang masigawan ang mga taong nadadaan sa kalsada. Habang nasa kotse sila, napansin niyang sira ang preno. Sinabihan niya ang asawa, "Kailangan nating ipaayos ito." Pero umayaw ang babae, bumaba at sumakay ng taxi. Diretso siya sa apartment ng kalaguyo. Pagdating niya doon, nagulat siya. May ibang babae sa loob. Nataranta siya, kumatok ng malakas sa pinto, pero hindi agad binuksan. Nang makaalis na yung babae, pumasok siya at sinubukang magpaliwanag, pero malamig na ang lalaki. Masaya pa sana siya dahil suot niya ang singsing na bigay nito. Pero bigla siyang sinigawan, "Bakit ka ba kumakatok? Binigyan na kita ng susi, di ba?" Doon siya napatigil. Naiwan pala niya ang susi sa kotse sa asawa niya. At ngayon, nagdududa na rin ang lalaki sa bagong susi na iyon habang ina-update niya ang kanyang resume para mag-apply ng trabaho. Hindi niya alam na ang asawa niya balik na naman sa apartment ng kalaguyo. Napansin ng babae ang isa pang toothbrush sa lababo, kaya nagalit. "Bakit bumili ka pa ng isa? Ayokong may maghinala na pumupunta ako rito." Nagmakaawa ang lalaki, humihingi ng tawad. Kinabukasan, nagkita silang muli sa isang restaurant. Naghihintay ang babae sa kalaguyo niya. Habang siya'y kumakain mag-isa, nagdesisyon ang asawa na subukang gamitin ang susi na nakuha niya sa kotse. Dinala niya ito sa apartment at laking gulat niya nang bumukas ang pinto. Pagpasok niya, nakakita siya ng mga damit na hindi kanya. At higit pa roon, isang photo album. Binuksan niya ito at doon bumungad ang mga litrato ng asawa niya kasama ang ibang lalaki. Mayroon pang litrato nila ng anak niyang karga niya pauwi. Nanlumo siya. Tulala. Hindi makapaniwala. Parang gumuho ang mundo niya sa nakita. Pag-uwi niya, kalmado lang ang asawa niya, kumakain, walang kamalay-malay sa sakit na dinadala ng lalaki. Tahimik lang siya, hindi makakain. Dahan-dahan niyang tinanong, "Masaya ka pa ba sa akin?" Pero imbes na sagutin, ngumiti lang ang babae at sabi, "Masarap tong ulam, bakit di ka kumakain?" Ang tanging naiisip niya, niloko siya ng babaeng pinakamamahal niya. Makikita siya ulit sa library, pero iba na siya ngayon, hindi na nakatutok sa libro. Wala sa sarili, malungkot, nag-iisip ng malalim. Samantala, abala ang asawa niya sa trabaho. Pero sa totoo lang, patuloy pa rin ang pagtatago sa kalaguyo. At nang dumalaw siya muli sa apartment nito, napansin niya ulit ang isa pang toothbrush at mga damit ng bata na may pangalan ng anak nila. Nainis siya, sabay alis. Pag-uwi niya, habang naglilinis ng sarili nilang apartment, bigla niyang nasabi, "Tama na, kailangan ko nang itigil to." Pero habang nakatingin siya sa salamin, natigilan siya. Dahil sa mesa, may mga litrato siyang kuha ng kalaguyo niya, pati iba pang larawan na nakatago sa bag niya. Nagpapanik ang babae, takot na takot siya na baka nakita ng asawa niya ang mga litrato. Pero ang hindi niya alam, ang mismong asawa niya ang naglagay noon sa mesa.
Dali-dali niyang itinago ang bag sa loob ng cabinet. Kinabukasan, siya mismo ang naghanda ng pagkain. Halatang kabado, pero sinikap niyang magmukhang kalmado. Inayos pa niya ang bote ng anak nila, parang gustong bumawi. Kumain silang magkasama ng asawa niya at habang kumakain, nagsimula siyang magpaliwanag. Pasensya ka na kung naging malamig ako nitong mga nakaraan, may mabigat lang talaga akong problema sa trabaho. Pero ngayon, ayos na tahimik lang ang lalaki. Saka mahinahong sumagot, "Basta mabuti ka sa anak natin, ayos lang sa akin." Saka niya idinagdag, "Mag-a-apply ako ng loan. Gusto kong magsimula ng maliit na project." Habang nag-uusap sila, biglang tumunog ang telepono. Biglang kinabahan ang babae. Alam niyang posibleng ang kalaguyo niya iyon. At tama nga siya. Hindi pinansin ng lalaki ang tawag at humingi ng susi ng kotse. "Kukunin ko lang yung loan papers." Inabot niya ang susi at agad itong umalis. Pagkaalis ng asawa, muling tumunog ang telepono. Ilang sandali pa, galit itong sumigaw, "Paano kung malaman ng asawa mo ang tungkol sa atin? Hindi na pwedeng ganito palagi." Sinubukan niyang kalmahin ito. "Nagagalit lang ako minsan sa mga ginagawa mo, pero mahal pa rin kita. Hindi lang ako makakalabas ngayon, kasama ko ang anak natin." Ayaw siyang paawat ng lalaki. "Isama mo siya, gusto lang kitang makita." Pero tumanggi siya. "Hindi ko iiwan tong bata, tama na." Tapos noon, nagtungo ang lalaki sa apartment ng babae at tinawagan siya. "Nandito ako sa labas," sabi niya. Nagulat siya, pero pilit nagpakalma. "Sige, magkita tayo sa cafe malapit dito. Sandali lang, susunod ako." Nang makasiguro siyang nakalayo na ito, kinuha niya ang sleeping pills. Pinutol niya ito, kumuha ng maliit na piraso, at nilagay sa bote ng anak niya. Halatang mabigat ang loob niya. Habang pinapainom niya ito, umiyak siya ng tahimik hanggang sa tuluyang makatulog ang bata. Pagkatapos noon, lumabas siya at nakipagkita sa kalaguyo. Humingi ito ng tawad. "Pasensya na, mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka." Sinagot siya ng babae, "Wag mo nang ulitin yon. Hindi mo alam kung gaano kadelikado ito." Ngunit mapilit pa rin ang lalaki. "Akala ko ba magkasama na tayo? Hindi mo na nga suot ang singsing ng asawa mo, di ba?" Nagpanting ang tenga ng babae. "Tigilan mo yan. May anak ako, may asawa ako." Ngunit mariin ang sagot ng lalaki. "Naalala mo nung unang nagkita tayo sa ospital? Sabi mo, ang ganda ng anak mo. Nahulog ako sa iyo noon pa." Tahimik lang siyang napatitig, walang masabi. Samantala, pag-uwi ng asawa niya, nadatnan niyang mag-isa ang anak nilang tulog. Kinabahan siya, agad sinilip ang bote, at doon niya nakita ulit ang mga langgam. Nanlumo siya, kinuha ang bata at dali-daling dinala sa ospital. Nanginginig ang kamay niya habang kinakausap ang doktor. Sabi ng doktor, may kinain siyang marumi. Galing to sa bote. Mabuti at nadala mo agad-agad nilang inasikaso ang bata. Nilagyan ng dextrose, 4 na bote ng fluid. Habang nangyayari iyon, nasa kafe pa rin ang babae kasama ang kalaguyo. Nagkakatuwaan na parang walang problema. Gabi na nang bumalik sa ospital ang lalaki, hindi niya iniwan ang tabi ng anak nila. Halatang hindi niya mapatawad ang sarili niya sa kapabayaan ng asawa. Kinabukasan, sinabi ng doktor, mabuti na siya, pwede nang umuwi. May pediatrician na rin para sa follow-up.
Mahigpit niyang niyakap ang anak niya, parang ayaw ng pakawalan. Pero pag-uwi niya, isa na namang dagok ang sumalubong sa kanya. Nakita niyang muli ang asawa niya. Kasama ulit ang kalaguyo. Tahimik lang siya, pinanood silang pumasok sa apartment, nagtago siya, naghintay hanggang makaalis sila, at sa halip na pumasok, nagbago siya ng plano. Kinabukasan, tumawag siya sa eskwelahan ng asawa niya. Sa sekretarya sabi niya, "Sabihin mo malalate ako, pupunta muna ako sa burol. Yung kapitbahay ko na lang ang maghahatid." Pero imbes na pumunta sa burol, dumiretso siya sa apartment ng kalaguyo. Suot ang gloves para walang maiiwang bakas. Maingat niyang binuksan ang pinto. Sinuyod niya ang buong lugar. Sa isang drawer nakakita siya ng kutsilyo at ilang hibla ng buhok ng lalaki. Samantala, sa kabilang eksena, nasa harap ng salamin ang asawa niya, gulat na gulat. Akala niya, iniwan ng kalaguyo ang mga litrato niya sa bahay. Galit niyang tinawagan ito. "Bakit mo nilagay dito yung mga litrato ko?" Pero sagot ng lalaki, "Ano bang sinasabi mo? Wala akong alam diyan." Biglang namatay ang ilaw. Habang kausap pa ng babae ang kanyang kalaguyo sa telepono, pinutol ng asawa ang tawag gamit ang isa pang phone. Tahimik, pero puno ng galit, sinugod niya ang asawa. Naiwan ang linya ng tawag na bukas. Kaya naririnig ng kalaguyo ang lahat ng nangyayari. Sa malamig at planadong paraan, ginamit niya ang kutsilyong nakuha niya mula sa apartment ng kalaguyo at doon niya brutal na pinaslang ang kanyang asawa. Matapos ang krimen, kalmado niyang pinunasan ang lahat ng ebidensya. Tinanggal ang mga fingerprint, inilagay sa plastik ang dugo ang tela, at itinanim ang buhok ng kalaguyo sa mismong lugar ng krimen. Sinigurado niyang walang makakita. Samantala, dumating ang kalaguyo sa apartment, sakto sa plano ng asawa. Gulat siya nang makitang patay ang babae at sa sobrang takot ay nagmukhang siya ang may gawa. Bago iyon, inihanda na ng asawa ang lahat. Nilagyan niya ng dugo ang salamin, nilapag ang return ticket para magmukhang kagagaling lang ng kalaguyo sa biyahe, at tinawagan pa ang kapitbahay, kunwari nagpapabili ng gatas para sa anak. Nang dumating ang kapitbahay, tumambad sa kanya ang bangkay ng babae. Agad niyang tinawagan ang pulisya. Mabilis na sinelyuhan ng mga pulis ang lugar. Habang iniimbestigahan ang krimen, dumating ang asawa, kunwaring nagulat at umiiyak. Paulit-ulit na sinasabing gusto niyang makita ang asawa sa huling pagkakataon. Habang sinusuri ng mga forensic expert ang katawan, natuklasan nila ang nabaling daliri, nawawalang singsing at buhok na ginamit bilang ebidensya. Lahat ng palatandaan ay nagtuturo sa kalaguyo bilang suspek, lalo na nang mapatunayan ang alibi ng asawa gamit ang tawag niya sa kapitbahay. Kaya't siya ang inaresto ng mga pulis. Nang matapos ang investigasyon, pinayagan na ulit bumalik sa apartment ang lalaki. Tahimik niyang inayos ang lahat, nilinis ang bahay, nagluto, pinakain ang anak, at sinubukang ipagpatuloy ang buhay na parang walang nangyari. Habang nasa banyo, napansin niyang may nakatagong maliit na kahon sa loob ng isang libro.
Binuksan niya ito at doon niya nakita ang kanyang singsing, ang simbolo ng lahat ng sakit at pagtataksil. Isa-isa niyang tiningnan ang mga lumang larawan ng asawa. Unti-unting bumigay ang kanyang luha, nanginginig sa bigat ng ginawa niyang desisyon. Sa huli, itinapon niya ang singsing sa inidoro, sinunog ang mga larawan at lahat ng alaala tungkol dito. Mula noon, tinalikuran niya ang nakaraan at nagsimula ng panibagong buhay kasama lang ang kanyang anak, parang walang nangyaring madilim sa kanilang nakaraan. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa susunod na recap.